Nilooban ang bahay ng isang pulis sa Lapu-Lapu City, Cebu. Isa sa tatlong sospek arestado nitong Sabado ng madaling araw. Sa palikuran ng bahay, dumaan ang mga kawatan kung saan tinanggal ang mga jalousie sa bintana. Natangay ng mga sospek mula sa bahay ang tatlong cellphones at savings ng pulis na nasa thirty thousand pesos na gagamitin sana niya sa kanyang pagpapakasal sa Nobyembre. Ang bayaw ng pulis ang nakadiskubre ng pagnanakaw at agad siyang sumigaw para humingi ng tulong. Dahil dito, nagmadaling lumabas ng bahay ang mga sospek. Huli ang isa sa mga sospek na menor de edad na nagtago sa loob ng kapitbahay ng biktima. Na-recover ang dalawa sa tatlong cellphones na ninakaw. Ayon sa biktima, napansin na nito na minamanmanan ang kanilang bahay. Subalit hindi na niya namalayan nang pasukin sila ng mga kawatan. Ayon sa sospek na sinampahan na ng kasong robbery, paghihiganti umano ang pakay nila. Ang pulis umano ang bumaril patay sa kapatid ng isa niyang kasamahan sa isang buy-bust operation.